Hi guys!
Hi guys!
My name is Kristel Dejesus,
My name is Heidi Mihapitan. Today, we are going to share with you some of the uncommon words in Filipino.
together with its definition and example.
So, these are the words that we are going to share with you.
First, miktinig, alimusom, sulatroniko.
We have here the Durungawan, Pulot-gata, and Anluwage.
First, we have the word miktinig. It is an instrument whereby sound waves are caused to generate or modulate an electric current, usually for the purpose of transmitting or recording sound. In English, it is microphone. Ang halimbawang pangungusap nito ay gumamit ako ng miktinig sa aking pag-uulat.
Miktinig. Halimbawa nito ay, gumamit ako ng miktinig sa aking pag-uulat.
The second word is alimusom, a sweet or delicate odor. Halimbawa, nakakagaan ng loob ang alimusom ng bulaklak.
Alimusom. Halimbawa nito ay, nakagagaan ng loob ang alimusom ng bulaklak.
The third word is sulatroniko, a system for sending messages from one computer to another computer. Example, ako'y nagpadala sa sulatroniko ng aking mensahe sa aking guro.
Sulatroniko. Halimbawa nito ay, ako'y nagpadala sa sulatroniko ng aking mensahe sa aking guro. The fourth word we have here, the Durungawan. The Durungawan is an opening especially in the wall of a building for admission of light and air that is usually closed by casements or sashes containing transparent material and capable of being opened and shut. Halimbawa nito ay, nakita ko sa aming durungawan ang isang napakagandang babae.
Durungawan. Halimbawa ay nakita ko sa aming durungawan ang isang napakagandang babae.
The fifth word we have here, the pulot-gata. Pulot-gata is a trip or vacation taken by a newly married couple, a period of harmony immediately following marriage. In English, it is honeymoon. Halimbawa nito ay, pagkatapos nilang ikasal ay lumipad sila papuntang Paris para sa kanilang pulot-gata.
Pulot-gata. Halimbawa, pagkatapos nilang ikasal ay lumipad sila papuntang Paris para sa kanilang pulot-gata.
The last word that we are going to share with you is we have here the anluwage. Anluwage is a worker who builds or repairs wooden structures or their structural parts. Halimbawa nito ay, ihanap mo ko ng anluwaging kayang gumawa ng lamesang pabilog para sa ating sala.
These are the example sentences of the uncommon words in Filipino. Nasira ang miktinig ng aming kapitbahay dahil sa kanyang boses.
Ginamit nila ang miktinig sa aming bahay.
Halimbawa ng alimusom. Paborito ko ang alimusom ng rosas.
Halimbawa ng alimusom ay mabango ang alimusom ng gumamela.
Halimbawa ng sulatroniko. Hindi ko kabisado ang paggamit ng sulatroniko.
Halimbawa ng sulatroniko ay sumulat ako ng sulatroniko sa aking notebook.
Maganda ang tanawin mula sa aking durungawan.
Isang halimbawa naman ay nakakita ako ng lalaki mula sa durungawan.
Pumunta si Ana at Marco sa Japan para sa kanilang pulot-gala.
Isang halimbawa naman ay nakansela ang pulot-gala ng aking
Nahulog ang anluwage sa kanyang durungawan.
Naghahanap ako ng anluwage na paggawa sa aking bahay.
So those are the uncommon words that we found and unfamiliar with us.
We hope you learned something from us and you use those words in your daily conversation. That's all.
That's all.
Thank you!
Thank you. Bye-bye.